Maraming pangyayari sa mundo na kung hindi nakuhanan ng kamera ay baka hindi mo paniwalaan. Katulad na lamang ng mga hayop na ating itatampok sa ating video. Unahin na natin ang uwak na ito na tila gustong makipagkaibigan sa isang daga. Makikita sa video ang pagpiraso ng uwak sa tinapay upang ibigay sa daga. Kilala ang uwak na mautak, kaya naman hati ang naging opinyon ng mga nakapanood nito. May ilang nagsabi na hindi talaga nito gustong bigyan ng tinapay ang daga. Sa halip, ang pagbibigay ng tinapay ay isa lamang pain o patibong upang lumapit ang daga bago ito atakihin ng uwak. Sino mag-aakala na kahit pala ang mga scallops ay lumalangoy din sa tubig? Pero hindi kagaya ng mga isda at iba pang nilalang sa dagat, ang mga scallops ay lumalangoy sa pamamagitan ng jet propulsion, kung saan dahan-dahan nitong binubuksan ang kanilang mga shell at mabilis itong sinasarado. Sa ganitong paraan ay mabilis silang makakalayo at makakaiwas sa mga predators. Viral naman ang video na ito ng isang palaka na parang tao kung maupo. Ito naman ang tinaguriang racist tortoise. Paano ba naman ay tila mainit ang ulo nito sa mga kulay itim na bagay? Mula nang mai-upload ang video ay samot-saring katanungan na ang lumitaw tungkol sa pag-uugali na ito ng tortoise. Pero ayon sa may-ari ng pagong na si Dan, malamang na pinuntirya ng pagong ang itim na sapatos dahil sa kahawig ito ng isa pang pagong. Ipinaliwanag din niya na ang mga pagong ay maaaring magpakita ng pag-atake sa kanilang mga kauri at ang mas madilim na kulay ng sapatos o mga bagay ay ang posibleng nag-trigger sa pagong upang atakihin ito. Samantala, isa na siguro ito sa pinakapoging unggoy na maaari mong makita. Sa halip na mabad trip, ay baka maaliw ka pa kung ganito ang magiging sanhi ng traffic sa kalsada. Ang mga ibon sa video ay tinatawag na woodcock at kilala sila sa ganitong estilo ng paglalakad na tila urong-sulong. Tila nasa kalagitnaan naman ng meeting ang mga ibon na ito. Ano kaya ang kanilang pinag-uusapan? Ang mga ibon sa video ay tinatawag na Myna bird na kilala sa paglikha at kakayahang magsalita at gumaya ng mga tunog sa paligid. Ano naman kaya ang pinagchichismisan ng mga unggoy na ito?
Ang video ay kuha mula sa Vrindavan, India. Ayon sa ulat, tuwing sasapit ang malamig na panahon, ang mga unggoy sa lugar na ito ay nagtitipon-tipon upang maibsan ang kanilang lamig na nararamdaman. Agaw atensyon din ang isang raccoon na ito matapos subukang umakyat sa pader ng isang building sa New Jersey. Sa sobrang taas ng building ay napilitan itong tumalon pababa. Mukhang nasa kalagitnaan naman ng pag-e-exercise ang pusa na ito. Kung pagmamasdan ay para talaga itong isang tao habang nasa gym. Narito pa ang isang video kung saan namataan din ang isang pusa na abalang-abala sa kanyang pag-eehersisyo. Panoorin naman natin ang dalawang uwak na ito na masayang naglalaro at nagpapagulong-gulong sa ibabaw ng yelo habang bumabagsak ang snow. Paminsan-minsan talaga ay hindi masamang mag-enjoy, lalo na kung stress na tayo sa buhay. Todo bantay naman ang mga gansa na ito habang tumatawid sa kalsada ang isang hedgehog. Makikita sa video na para mga bodyguard ang tatlong gansa at hindi talaga nito iniwanan ang hedgehog hanggang sa ito ay makatawid. Mala-zombie naman ang isda na ito na makikita sa video. Paano ba naman ay muling nabuhay di umano ang patay na isda matapos itong buhusan ng tubig. Ang isda sa video ay tinatawag na suckermouth fish o mas kilala na janitor fish dito sa Pilipinas. Mahalagang maunawaan na ang mga isda na ito ay may kakayahang mag-hibernate at maaari itong mabuhay sa ilalim ng tuyong putik sa loob ng ilang buwan. Hindi tulad ng maraming isda, ang mga janitor fish ay maaaring mabuhay ng hanggang 30 oras na wala sa tubig kung mag-iimbak sila ng sapat na oxygen sa kanilang tiyan. Kakaiba din ang bonding na pinakita ng buffalo na ito at ng isang aso. Makikita sa video ang paglalakad ng dalawang buffalo habang masayang nakatayo ang isang aso na parang isang superhero.
Hindi lang sila nakakatuwang panoorin, kundi nakakamangha din ang pinakitang pagbabalanse ng aso sa likod ng buffalo. Siguradong bibilib ka naman sa inakay ng bibi na ito kung paano umakyat sa isang mataas na pader. Sinasabi na ang ganitong kakayahan ng mga inakay ay nade-develop dahil wala pa silang kakayahan na lumipad kung kinakailangang lumipat ng lugar. Panoorin naman ang aso na ito na tila nakahanap ng bagong kaibigan sa piling ng mga tupa. Enjoy na enjoy din ang dalawang kambing na ito sa pagtalon sa likod ng isang tupa. Samantala, nakakita ka na ba ng baka na lumilipad? Yun nga lang, ang mga baka na ito ay walang mga pakpak. Pero bakit nga ba sila nasa ere? Ayon sa ulat, ang mga baka na ito ay dinala pababa ng bundok upang makilahok sa taunang parada ng mga baka. Sila ay dinala gamit ang isang mesh harness at isang cable na nakakabit sa isang helicopter na siyang nagbubuhat upang ilipat ito ng lokasyon. Ang ilan sa mga baka ay kailangang ilipat sa ganitong paraan dahil may ilan sa kanila na matanda na at mahihirapan maglakad sa matatarik na daanan. Kung nagustuhan mo ang ganitong klase ng video, ay huwag kalimutang mag-subscribe. Pindutin mo na din ang bell icon para updated ka sa mga susunod pa nating mga video.